Traffic na po dito. Ingat po tayo. Tulad dun, merong nadisgrasya dun, no? Ayun, oh, papakita ko sa inyo. Ayun, oh, bumaligtad. Umikot yung motor, eh. Nag 360 yung motor. Medyo naalangan siya nung may tumawid na aso. Kumpiyansa ka eh, no? Papatakbo ka, maluwag yung kalsada, tapos may tatawid na aso. Nagpreno siya, lakas ng preno niya eh. Dinig na dinig namin yung preno, tapos umikot yung motor niya.
Oh, vlog. Vlogger.
Wala talaga, kawawa naman, magbabagong taon pa naman, no? Guys, guys, ingat po tayo ha. Nako, ngayong panahon na to eh, talaga naman magbabagong taon.
Nakailata, oh. Ano, babae?
Kawawa naman, hindi ko makita kung babae o lalaki to. Yung motor niya, andito na sa gilid ng kalsada, tinabi na eh. Kawawa naman, kailangan ito ng rescue. May tumawag na ng rescue. May tumawag na ng rescue, kaya lang di pa dumadating.
Traffic.
Yun nga lang ang problema, yung traffic oh. Haba na ng traffic na yan. Traffic natin dito. Hindi pa rin nakukuha yung nabangga doon ha. Wala pa rin. Babae yata eh, no? Babae. Kaya lang, hindi makatayo. Mukhang masakit ang ano, huwag naman nabalian. Kawawa naman. Hindi siya makahilata eh. Ingat tayo guys, lalo na yung mga nagmumotor ha, huwag masyado magmadali. Nako. Risky po ang pagmumotor, konting pagkakamali mo lang, eh, ewan ko lang kung saan tayo pupulutin. Ingat po tayo guys. Lalo na yung mga walang helmet, ang kakapal ng mukha nyo, wala kayong helmet, hanap damay pa kayo. Mag-helmet naman kayo. Hindi porket maluwag ang ano eh, hindi na kayo mag-helmet. Ingat kayo para sa kaligtasan nyo rin guys. Traffic na. Kawawa naman. Okay guys, bye bye.